Ano po yung rota ng barko?
Ah, Dumaguete to Manila po.
May kasama po siya nung tumalon siya, nung, nung siya po'y sumakay sa barko.
Meron po.
Sino pong kasama niya noon?
Yung kapitbahay po nila na mag-ama, tapos yung pangalawa sa bunso na anak.
Naimbestigahan ho ba ito kung bakit siya tumalon?
Wa, ang ano lang po namin, sir, is yung, yung report ng galing sa Tugo.
Eh gusto ko malaman kung talagang tumalon. May mga witnesses ba? Meron.
Meron naman daw po.
Ah, meron.
Opo.
Okay.
Kasi bago po siya tumalon is parang na-depress na po kasi siya.
Ah, may problema na po talaga pala.
Yung hindi okey naman po siya, masaya po siyang umalis. Nakausap ko pa nga po yun, eh. Parang nung nasa barko po, mga unang araw po, okey naman po siya. Tapos mga sunod po is parang sabi po nung kapatid namin, tumawag po sa nanay ko ano, hindi na daw po kumakain. Tapos minsan daw po tahimik po, tapos minsan naman daw po nagsasalita po mag-isa.
Ah, so, kayo po mismo ang makapagsasabi ngayon na eh, siya po'y dumadaan sa tinatawag nating depression.
Hmm, siguro po sa haba po ng biyahe. Kasi sobrang haba po ng biyahe sa amin na ngayon.
Hindi po, yung depression, matagal po yan eh.
Opo.
Hindi naman po, alam mo, nainip ka lang, madidepress ka na. Hindi po ganon. Pa, yung,
Kasi okey naman po siya umalis po sa amin, eh. Wala pong ano Wala naman po.
pero baka meron siyang mga problema beforehand. Ilang oras, ilang araw ho bang biyahe?
Bale three days po. Ang ano, alis po nila is twenty-eight po ng five A M.
Pero sabi niya hindi na kumakain, hindi, nagsasalita na mag-isa. So,
Opo, dun lang po sa barko nagkaganon yun.
opo, so may, siguro po na nasama na yung lungkot at, at, at kung ano pa man yun, naghalo-halo na.
Oh.
Dati na po siguro may depression yun na siya sumasa ilalim sa depression and then nung nasa barko, kasama na po sa nainip, et cetera, et cetera.
Mhm, ay.
Lieutenant Junior Grade Jason Lavadia, P C G Commander Aklan, magandang hapon po.
Ah, Senator, ah, magandang hapon po at sa ating mga taga-subaybay, magandang hapon po sa inyong lahat.
Alam niyo na po itong uh, kaso ng uh, isang pasahero ng uh, Tugo na tumalon?
Yes po, sir. Ah, actually, sir, naka-receive po tayo ng ah, tawag noong ah, twenty-nine eleven fifty po ng gabi, ng January po.
Opo.
Ah, tumawag po sa atin yung isang barko, yung kapitan ng barko, ah, Saint Michael Archangel ng, ng Tugo Shipping regarding po sa man overboard.
Mm-hmm. Okay.
So, binigay niya po sa atin yung location, yung latitude, eleven degrees, fifty-two decimal twenty-four minutes, longitude one twenty-one degrees, forty-seven decimal twenty-four minutes, or five point one six nautical miles west of Arias Point of Buruanga. So, agad po tayong nakipag-coordinate. Uh, pagkatapos po natin ma-receive yung report, nakipag-coordinate po tayo sa lahat ng uh, nearest substation. Unang-una na yung uh, substation Buruanga kung saan nangyari yung insidente, at maging din yung mga kalapit na substation doon sa may parting uh, Puyo at Caluya.
Mm-hmm.
At at the same time, at meron din tayong malapit doon ng barko, yung B R P Kalanggaman, kung saan nagkandak agad ng uh, maritime patrol uh, doon sa nasabing biktima.
Okay. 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 So, kayo po sa Coast Guard, ano po yung inyo pong mga natanggap na report sa mga baybayin lugar na malapit sa pinagtalunan? Uh, wala ho ba kayong ginawang search and rescue po sa, kayo sa Philippine Coast Guard?
Uh, sa amin po, yun nga po, agad po tayong nakipag-coordinate po doon sa ating mga malalapit na Coast Guard substation, at the same time mga uh, stations, kagaya ng uh, dun sa Antique and then dun sa Group of Islands dun sa may parting uh, Palawan. At din dun din sa harap ng Buruanga, which is nandun din yung ating isang substation ng uh, Caluya. At uh, doon nga po, after the po nung ma-receive natin ng report, uh, nakipag-coordinate po tayo sa isang uh, ating uh, barko na malapit lang po doon sa pinangyarihan ng insidente. Ito po yung B R P Kalanggaman na nagkandak po ng uh, Maritime Patrol doon sa lugar.
Okay. Pa, okay, okay. Pa- Pero kayo po sa Philippine Coast Guard, meron ho ba kayong ginawang search and rescue?
Yes po, yes po. Nagkakandak po tayo ng, uh, ng search and rescue simula nung na-receive yung report until now.
Mm-hmm.
Uh, at dahil po, yes po, yes po.
Wala talaga.
Actually po, naka-alerto lang po tayo dito hanggang sa mahanap natin yung biktima.
Okay.
So dahil po yung lugar po na pinangyarihan ng insidente is talagang uh, malakas po talaga yung alon, uh, hindi di, di talaga kaya nung maliliit natin na assets. That's why yung malalaki lang po talaga ginagamit natin. Maliban din po doon, sir, uh, nag-coordinate din tayo sa mga M D R M Os, sa mga coastal barangay, coastal municipalities.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
At the same time, uh, nakipag-coordinate din tayo sa mga fisher folk uh, kung sakali makita nila. At the same time, nag-ano din tayo ng uh, notice to mariner para sa manotify, manotify lahat na gumagamit ng uh, nasabing uh, uh, yung
Yung mga mangingisda po siguro sa lugar, sa paligid, yun din po, gumawa kayo ng coordination para kung may nakita sila, tawagan agad kayo sa Coast Guard at para kayo na pong pupunta doon sa lugar na nakita yung, kung nakita man yung bangkay doon or whatever. Baka malay nyo sir, baka buhay pa yun, baka lumalangoy lang or something na may nakitang pwedeng kapitan, et cetera.
Yes, sir, yes, sir. Sa atin man po, sa parte na po natin, nagkandak po tayo ng araw-araw po tayo nagkikipag-coordinate. Uh, nagkakandak po tayo ng search and rescue. Uh, subalit, uh, wala pa rin tayo nakikitang uh, anong bakas ng uh, nasabing biktima.
Okay, sir. Ang party list na masasandalan, A X I S.
Number sixty-eight sa balota.
Jemar Eleuterio, kapitbahay pasahero. Magandang hapon po, sir, Jemar.
Oh, mga purport.
Po, sir, so nakita niyo po yung pagtalon mismo ni Jean Boy.
Oh, na nang patong lang sa bangko na nang akyat sa dagat. Oh, bumatong sa bangko ring na akyat sa dagat.
Pumatong sa bangko og nag
Tapos tumalon.
tumalon. Nag
Oh, tumalon sa dagat.
wala siya gisulti sa imo o wala siya gisulti bago siya uh, kanag uh, nilukso.
Wala rang, wala rang, sir.
Wala. Basta na lang, naglukso dayon.
Oh, loksor sa dayon.
Okay. So, so walang foul play. Talagang kusa. Mahaba na po explanation ni uh, Lieutenant Labadia.
Opo.
At uh, give it to them. Nakita ko naman po ginagawa talaga ng Coast Guard yung kanilang trabaho.
Hmm.
Uh, marami silang ginawang coordination sa mga isda. Naghanap sila.
Opo.
So, hindi po naging pabaya yung ating Philippine Coast Guard. They're doing their best. In fact, yung bago, yung barko doon na malapit sa pinagtalunan, tumulong din sa paghanap.
Mhm.
So, uh, malaki po yung karagatan. Saka malakas po daw ang alon, malakas yung current.
Mhm.
Baka napadpad po sa malayon.
Ang inaano ko po sir kung hinahanap pa po ba nila ngayon kasi nung nakaraang araw po ang sabi po sa amin is ter ter terminated na daw po yung paghahanap nila, tumawag po dun sa kapatid ko.
Kailan po ba na lumundag? Yes, ma'am. Yes, ma'am. And I understand that, ma'am. Kasi meron lang certain period of time na uh, yung ating mga otoridad, paghahanapin siya.
Opo.
Pag nag-lapse na yung time na yon, uh, hindi na po search and rescue ang tawag noon usually. Uh, yun ay parang recovery, if I'm not mistaken. Tama ba ako, uh, Lieutenant Junior Grade Labadia?
Yes po, sir. Yes sir po, sir. Yung search and retrieval operation na po.
Search and retrieval. May araw yun. Kasi hindi naman po pwedeng forever hanapin siya.
Opo.
Uh, Hindi naman parang every month, tuloy-tuloy lang hanggang one year. Sorry mama, parang kasi gusto ko lang sabihin, siyempre kung mali itong mga Coast Guard na ito, pagagalitan ko.
Okey lang. Opo.
Eh kaso nakita ko naman po, hindi naman pabaya yung ating Coast Guard. Ginagawa naman po nila ang trabaho nila. Ayoko naman lalabas na pabaya ang ating mga Coast Guard, ma'am.
Mhm.
So ang gagawin na lang po natin, ma'am, mananawagan na lang po tayo.
Sir, okey lang. Opo.
Kapag merong mga mangingisda dyan, malay mo, nakita siya dyan o baka nakakapit, sabi ko, sa malaking kahoy, lumulutang-lutang, impormahan na lang yung Coast Guard.
Opo.
Lieutenant Labadia, ibigay niyo po yung hotline niyo sa mga mangingisda uh, sa lugar.
Yes, sir. Yes po, sir.
Hindi na sa lugar, siguro hanggang sa malalayo. Ano niyo po, tansyahin niyo kung alam ba, lumutang siya, lutang-lutang, kung saan mang pwede siyang abutin. Tansyahin niyo yung current, then i-include niyo yun, and then tawagan kayo ng mga mangingisda para kayo po'y pumunta agad doon sa site o, o kung ano man maitulong niyo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes po.
Ano po?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Opo. Missus Mirna Maylapaw noon, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
Ma'am, I'm so sorry to hear the bad news, sa masamang balita, ma'am. Um, yung Coast Guard po, ginagawa po nila lahat para mahanap po yung inyong mister. Pero patuloy pa rin po ang ginagawa ng coordination sa ating mga mangingisda para Mahanap talaga siya. Bago siya sumakay ng barko, problemado na po siya, ma'am.
Wala po. Okay, pa, okay naman kami po.
Mm, okay naman. Pero sabi ng mga ilang araw, uh, nung nasa barko na siya, hindi na kumakain at uh, nagsasalita doon mag-isa, doon pa lang makita natin na talaga meron siya mabigat na problema siguro na hinaharap po, madam, na hindi lang nasasabi sa inyo or whatever.
Hindi ko lang po alam kasi excited naman din po yung umalis kasi sabi niya saglit lang siya dyan sa Maynila.
Pero ma'am, may testigo na siya po'y talagang tumalon. Wala pong foul play. Ibig sabihin, wala pong tumulak sa kanya. Siya lang kusang tumalon. So wala po tayong pwedeng sisihin doon na mga taga-barko. Wala tayong pwedeng sisihin ng mga taga-pas ng mga ibang pasahero dahil siya pong kusa nakitang tumalon. Yun po nakakalungkot. Uh, sir, tuloy-tuloy lang po yung gagawin niyong pagmamatsyag at pag-search, pag, uh, paghanap.
Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, uh, araw-araw po tayo nagkakandak ng uh, search and retrieval at nakipag-coordinate po tayo sa lahat ng mga fisher po kung saan sila uh, mas pala, mataas yung chance ang makakita sa nasabing biktima po. Nakikipag-coordinate din po tayo sa ibang province kagaya ng Antique, doon sa may parting uh, Palawan, and then sa may parting uh, Caluya Island.
Ayun. Okay. At saka bigyan niyo po yung ano niyo, hotline niyo sa mga mangingisda, uh, fisherman na pwede kayong kontakin.
Yes po, yes po. Uh, uh, nagbibigay din po tayo ng mga flyers dyan and then uh, nagdi-disseminate po tayo ng info kung saan uh, kung, kung, kung pwede, kung makakita sila ng ideas, info regarding sa nasabing biktima, ay maaari po lamang na pumunta sa mga pinakamalapit na Coast Guard, uh, substation, office o, o dito sa aming himpilan.
So, ma'am, sir, kung ano po maitutulong ng aking tanggapan, ako po itutulong. Sa ngayon, ang mahalaga sa akin, wala pong foul play. Kasi kung may foul play, talagang bubusisiin natin hanggang sa dulo.
Sa amin naman po sir, para sa amin is parang tanggap naman namin kasi siya naman yung gumawa nun. Kumbaga wala namang tumulak or wala namang ano. Ang sa amin lang po sa ngayon is kahit yung katawan po niya makita lang po namin.
Opo, opo. Sige.
Para po may closure din po kaming pamilya niya.
I agree, one hundred one percent. Tama po yan. Pati po yung mga ano, yung mga lansya na bumibiyahe, Lieutenant Grade, Jason, gawa kayo ng coordination.
Yes, sir. Yes, sir. Uh, actually, sir, nag, nagpalabas na po tayo ng notice to mariner. Uh, binigay natin doon, nakadetalye yung uh, grid coordinates kung saan nangyari ang insidente, yung mga possible sightings, yung mga lugar na pwede mapunta ng uh, nasabing biktima po.
Opo. Okay, sige. Ganun na lamang po. Sir, magbigay ka ng update sa family, sir, ha? Every now and then. Pwede, sir?
Yes, sir. Yes. Yes, sir. Copy po, sir.
Okay. Salamat po, Lieutenant Grade. Ah. Thank you. Uh, thank you rin kay Ma'am Mirna Malipaunan.
Yes, sir. Ma-
Thank you. At uh, Sir Jamar, daghang salamat, Sir Jamar.
Oh.
Okay, ganun lang po muna. Punta kayo doon kay Odette kung ano po maitutulong namin. Ano po?
Opo, sir. Maraming
Po, maraming
Sige po.
salamat po.
Bibigyan po ako ng financial assistance sa inyo.
maraming salamat po sir.
Thank you po.
Okay, thank you.
Thank you po. Thank you very much.
Maraming maraming salamat.
Salamat po.